Ha? Asa man bag mo? Ang papel? Asa man papel?
Pa.
Ha?
Bala ka pa di.
Asa?
Oh. Wala.
Kawaray wala man kuwan, wala may papel.
Card. Adi nga di bin.
Wa pa'y gihatag na papel sa imo? Ha?
Lagi na namati. Ada.
Asa man ang papel? Mo, musabay na kay ate? Ha? Sa school?
Dili pwede sabay.
Oh, ni araman di ay ma. Araman di ay ma, ikaw, ikaw, ikaw talaga ma. Hindi naman di, oh. Sus, di araman di na yung kuwan di. Ikaw talaga mama, pas di mo mabakwa, mag-school na si Bugoy.
Practice ta ana niya hoy color color wa pa may klase ninyo.
Ay, wala ba di mo klase, Goy?
Wala pa, praktisan pa na niya color color.
Goy? Wala pa may klase? Ito, wala pa di klase. Ikaw, ikaw, Beng. Ikaw, maghinlo pa mo sa school, no? Kaya ang school, grabe kahugaw. Oy, Yaw! Good morning, Yaw!
Nagkape yaw?
Kape na kayaw?
Umana?
Ah, ayo kayo mana.
Pamay daw ka mo klase gihap.
Hmm.
Sa rasa bon ikaw pud nag.